Yan, isang magandang araw naman sa atin, mga kaprovince. Ngayon nga pong araw ay pumunta kami ng mga pinsan ko dito sa Anilao River. Dito lang po yan matatagpuan sa San Narciso, Quezon. Yan nga po't napakaganda ng lugar. Kung makikita nyo lang po't madahon, gawa nasa gitna po ng gubat. Kasama ko po nga pala yung dalawa kong kabugok na pinsan. Yan nga po't pinaliparan ko ito ng ating drone para mas makita natin yung ganda ng paligid. Napakasarap nga po pala ng pakiramdam pag nasa sarili mo kang bayan. Yung tipong masipag ka lang po dito sa ating probinsya ay hindi ka magugutom. Sa mahal po ng bilihin ngayon, naku, napakahirap pong mag-budget ng pera. Kaya mas pinili ko na pong manirahan dito uli sa probinsya sapagkat dati po ako nagtatrabaho din sa isang company. Mas pinili ko nga po ang manirahan sa probinsya sapagkat kahit ganun man po kaliit ang aming kinikita ay nakakasurvive po tayo at malapit po tayo sa ating pamilya. At ang kagandahan pa nga po pala dito sa probinsya ay marami kang pwedeng puntahan, marami kang pwedeng galaan na makakapagpawi ng iyong kalungkutan. At yan nga po pala ang aming munting barangay, ang Barangay White Cliffs, San Narciso, Quezon, na napapaligiran ng apat na bayan, ang bayan ng San Andres, San Narciso, Quezon, Mulanay at San Francisco, Quezon. Nakaka-amaze, di po ba? Highly recommended nga po pala ang river na ito, lalo na pag tag-init. Malamig po ang tubig at dire-diretso po ang daloy ng tubig. Unlike po sa swimming pool na pag naglangoy ka ng 2 oras, nandun na lahat ang lebag. <laughs> Yan nga po, utay-utay na natin pinapababa sapagkat baka po makaulan ay masyado po nagadag-im, ay dag-im po, ay kaya naman ang dag-im yan. Nagadilim po yung langit kaya medyo pababa natin, delikado pong abutin ng ulan sa ere. Ang isa ko nga po palang inakatakutan pa dyan ay yung mga uwak, ay uwak siya sa uwak. Ayan, kita niyo po yung isa kong kabugok na pinsan, di ka pauli-uli lang. Ah, sarap buhay, nakakatuwa naman, nakakatuwa naman tingnan na buo kayo ng pamilya mo kasama mga pinsan mo. Yan, o, di po ba napakasarap. Napakasarap nga po pala sa pakiramdam na kahit anumang hirap ng buhay natin ngayon na dinaranas ay nakapag-relax po tayo kahit papaano. Nakakatulong din po ito, maibsan man lang po ang ating pagod sa araw-araw na trabaho. At sana po kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag natin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell button para update po tayo sa mga upload video natin dito sa YouTube. Maraming salamat po and God bless everyone. Keep safe. Keep safe po and thank you for watching, mga idol. Bye-bye!